Taragis ng mga to, natulog na ako sa baba. Yung ginawa oh, umorder nang di ako sinabihan ng, uy, dami in-order. Napakadimot ng mga lintik. Taragis. Hoy, uy, wow, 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 wow. Oh, <laughs> ano yung alam mo dyan? <laughs> Ano yung alam mo dyan?
Ballpen.
Ha? Pakita ng bibig mo. Open na yung bibig mo. Open mo. Ano yan? Oh, wow, wow, ha? Taragis ng mga to, hindi nag-aaya. Uy, nakatago pa didi ko.
Akin yan.
Oh, ang himbing naman ng tulog ng dalawa. <laughs> Ha? Unagis ka? Ayan.
Tutulog lang ako.
Natutulog ka na, dede mo yan? Isa pa to, oh. Ang napakadidimot ng mga lintek. Ah, sa'yo? <laughs> Ah, sa'yo? Ha? Why, price mo? Nasa bibig Ah, sa bibig pa.
Lang ako.
Napakadidimot nyo, ano?
Eh, bakit ba, ikaw ba binibigyan mo kami?
Oo, oh, binibigyan.
Oo, di mo kami binibilan, no?
Nananakit ka lang eh.
Ano, ano?
Nananakit ka lang.
Binibigyan ko kayo, hanip kayo. Napaka...
Di mo ang pera.
Tok, tigayo kami, pengi ako, kahit ano. Hindi ako bibigyan?
Matulog ka lang doon.
Ha? Hindi niyo ako bibigyan?
Hindi namin.
Ha?
Eh, di kayo man din nagbibigay sa amin eh.
Pag ako bumili ng pagkain, huwag kayo hihingi.
Hindi.
Ha? Sigurado kayo ha, wala kayong hihingin sa akin pag bumili ako pagkain ha.
Ano talaga may hingi sa'yo?
Wala ka naman kasing pera.
Ay, ganon ha? Teka, may tatawagan ako. Napakadidimot niyo. Hello po. Ito po ba yung Team Canlas TV?
Oh?
Team Canlas pa. Bigat. Pa-order nga po ako ng dalawang lechon.
Dalawang lechon?
Dalawang lechon pa. Opo, opo. Sige po. Opo, dalawang lechon po talaga.
Lakas ng trip na lang ako.
Para sa akin lang po yon. Para sa akin lang po. Okay po, thank you.
Rice nga, di niya kaya.
Ha? Dalawang lechon? Hindi kayo hingi?
Hindi.
Ha?
Eh, french fries, di ka nakakabili.
Sige ha? Sige ha? Ito na in-order ko. Akala kasi nila binibiro ko sila. <laughs> Ayun oh. Sir, thank you so much. Thank you so much po talaga.
Thank you din po.
Opo, Opo.
para matry niyo rin.
Titingnan ko lang, sir, ha. Napakatindi. Thank you so much po talaga, sir, ha.
Thank you din, sir.
Sobrang thank you po.
Maganda yung sauce na yun, masarap yan.
Di kasi, sir, naniniwala yung kapatid ko na, ano, na bumili ko lechon talaga.
Meron.
Ay, ayun, oh. Ay, <laughs> oh. Sarap naman ng lechon ko. Uy! Ang lutong! Uy!
Uy, bumili ka nga talaga ya.
Ang lutong pala nung lechon.
Bumili ka nga talaga ya.
Op, op, op! Di ba ayaw niyo ako bigyan kaya? Ha? Para naman di kapatid ko. Hindi, ano sabi niya?
Wala kang pera.
Hindi ka nagbibigay.
Napakadami mong pera.
Hindi, hindi, may balat, oh. Baka naman.
Pengi naman.
Hindi, hindi. Gusto niyo ba talaga?
Oo, oo, oo.
Okay, mabait naman ako. Kumuha na kayo ng kanin. Ay, kanin! Ala, siguro bibigyan ko sila na to. Ano sila sinasabi? O, yung kanin nyo! Ayan! Ayan! Sarap! Oh, game, game! Oh, teka lang, teka lang.
Bakit?
Bakit kayo kumukuha?
Ha?
Bakit Ha?
Bibigyan mo kami. Bibigyan mo kami.
Bibigyan ko nga kayo.
Kaya nga.
Bibigyan ko kayo na amoy.
Ha?
Amoy? <laughs> Ayan na. Amoy din yun. O, amoy mo, tapos magkanin ka. Tignan mo, testing mo. Kanin. Oh, di ba? Kahit pa paano. <laughs> Ay, dalawa. Sabay, sabay. Amoy. Amoy ka, amoy ka. Amoy. Kanin. Oh, sarap ba? <laughs> Amoy mo ulit. Sige, libre lang na may amoy na yan. Para nga sa inyo nila. Ay, opo ka. Amoy na.